Okay mga boss, video ulit tayo. Separate na video kung paano magpalit ng front fork oil seal tsaka kung gaano karaming langis. Kasi ang dami nagtatanong kung paano ko trabahuin tong ganito. So ganito lang, tanggalin nyo tong tornilyo na to. Pukpukin nyo po muna ng mga 3 beses na hataw na ganun para magising po yung tornilyo, para mabilis lang siyang kalasin. Pag once na nakalas nyo, hugutin nyo to. Okay, yan, hugot na yung outer tube. O, tsaka nyo sikwatin yung dust seal at saka yung oil seal. Tapos palitan nyo. Pag nakalas nyo yung dust seal, may makikita kayong parang ring. O, tanggalin nyo po muna bago nyo madukot yung oil seal. Sikwatin nyo rin yan. Tapos sa paglalagay naman, so syempre dapat linisin nyo po muna. Tatanggalin nyo yung dating langis. Buhusan nyo ng gasolina. Alog-alugin para yung spring dyan sa loob eh malinis din. Kasi kadalasan dito, loose thread na yung dito, yung mga ayaw makalas dyan. Tsaka ganito lang ako kabilis magpalit na ito. Dito ako talaga nagbubukas sa ilalim. Hindi ko na binubuksan yung ibabaw. Tapos pagdating naman sa langis, buhusan nyo lang dito. Dadaloy na yun dyan hanggang sa mapuno po yan dito mga boss. Malalaman nyo naman pag napuno, pag umapaw na. Once na umapaw na yan, yan yung pinaka-standard niyan mga idol. Yan na yung pinaka-standard na maski sa Kawasaki KR150, yan yung ginagawa ko sa mga motor ko. O kahit saan mang motor na meron ako ngayon dito mga boss. Ang dami na akong natrabaho nito, mga pang sarili kong motor. Nakapalit ako ng oil seal. So pag once na puno yan, o, kasan nyo to. O, tsaka nyo ipasok yung outer tube. Tapos, saka nyo higpitan, lagyan nyo muna ng beta gray o kaya kung ano mang gasket maker para sure na walang tagas. So, okay, ganyan lang po kadali mga boss sa front fork oil seal at saka sa langis niya. Okay? Bye-bye! Maraming maraming salamat po sa lahat na manonood sa video na to. Okay? Ako nga pala si Marlon Casulocan. God bless po mga boss. Lagay na natin to dito.